Ulitin lang po namin doon sa mga in-invite natin ng na mga contractors belonging to the initial 15. Yung iba nga po ngayon, hanggang ngayon ay nagmamatigas pa na ayaw pumunta rito. Para po maipakita namin ang kaseryosohan ng pagdinig na ito. Gusto nga namin i-accommodate kayo eh. Para sa ganon, matukoy natin talaga kung sino, kung sino talaga ang mas malaki ang pananagutan sa napakalaking pinsala na nagawa ng pagbaha sa ating bansa sapagkat hindi naman talaga nagawa ang mga projects ang ayon sa dapat magyari. Yung mga projects dapat maproteksyon na ng communities, ngunit ang nangyari, kabaligtaran. Kanina po, binabanggit ko na na marami na kaming kinausap na mga ensya ng ating pamahalaan. Yung amlak po nakahanda. Sangayon sa due process na hinihingi na ngayon ay kanilang uh, pinatutupad na kayo po ay kanilang tinutugay-gayan na mapipris ang inyong mga assets. Nag-call na rin po kami ng uh, outlook sa immigration. Tama so, ko po, lahat po ng maahinsang dapat nakausapin eh, ni na na. Ang pick-up, nakahanda po kayong iparibok lahat ang mga lisensya sa sandaling mapatunayan natin. Ang DPWs may karapatang mag-blacklist yan sa ilalim ng kanilang pamamahala. Pwede po namin siguro sabihin na makipag makipagtulungan na kayo. Sa tingin namin, kayo naman ang hindi most guilty. So siguro pwede nating pag-usapan na sa ngayon, iniisip namin, baka para lang mainganyo kayo makipag-cooperate. Sabihin na natin, wala, nang, wala mo ng criminal prosecution. Kasi po, plunder lahat ang lalabas nito. Eh. Bilyon-bilyong piso po ito. Kaya ang kusakasakali po na kayo ay ma-prosecute, puro plunder po ito. Alam namin na mabigat ito. Inaasahan nyo ba na kayo lang ang Magdudusa dito? Nagkong eh magturo kayo halimbawa ng mas may malalaking pananagutan dito, sino sa DPWH ang may direktang may kagagawa nito? Ituro po ninyo. Sino po sa mga funders, sino po mga politiko na may kagagawa nito? Ituro po ninyo. Kayo ang magiging liability nyo lang, siguro civil damages, kung papayag kayo. You indemnify the government. Ibalik nyo yung pera na nawala. Patulong kayo sa mga insurance company sa na nagpost ng mga bonds para hindi kayo masyadong masaktan. Kung matutukoy pa ninyo kung sino-sino yung mga yan sa tulong ng insurance commission. Ibig ko sabihin, para hindi kayo ang magigitin lang ng leeg, magturo na kayo. Yan po yung gusto naming mangyari rito. Bagamat meron pong nagbigay na ng mga feelers, ngunit hindi namin alam kung paano namin kayo matutulungan hanggat hindi po kayo magsasabi talaga. Meron po talagang sumulat sa amin na nagsasabi na gusto na nilang magtapat, ngunit ang sabi nila, nanganganib po ang buhay namin at buhay ng aming pamilya. So kayo po ang magdesisyon diyan.